Dakuan muna natin ang America, partner, kasi nag-declare ng red alert ang Washington. Nandun si Joyjon Balarete Akol. Joyjon, good morning.
Magandang umaga, Kuya Angel at Cheska. Mas pinaigting ngayon ang seguridad at bantay sarado ng mga federal at law enforcement agency, ang mga embahada at mga federal offices dito sa Washington DC at kalapit ang mga states tulad ng Maryland at Virginia kung saan nakatira ang ilang mga ambassador ng iba't ibang bansa. Ito ay kaugnay na rin ng kabilaang mga protesta matapos na bombahin ng Amerika ang mga nuclear sites sa bansang Iran. Sa panig ng Secret Service, bagamat walang inilabas na mga detalye sa pagpapaigting ng seguridad, kapansin-pansin ang mga karagdagang nakabantay sa paligid ng White House, US Capitol at iba pang mga federal buildings dito sa Washington DC. Bilang pag-iingat, mas nagdagdag ang DC Metropolitan Police District ng mga karagdagang pagpapatrol sa mga lugar ng simbahan, mosque, mga parke at mga shopping malls. Sa ngayon, hinimok ng mga otoridad ang mga mamamayan ng Maryland, Virginia at dito sa District of Columbia na maging aware sa kanilang mga paligid at iulat ang anumang kahinahinalang aktibidad. Hinikayat ang publiko na sundin ang prinsipyong if you see something, say something. Samantala, Kuya Angel at Cheska, mga kababayan, inilabas ngayon lang ng pamunuan ng Pentagon ang detalye ng operations na isinagawa ng Amerika sa pambobomba dyan sa tatlong nuclear sites sa Iran. Ayon pa kay General Dan Caine, chairman ng US Joint Chief of Staff, ang Operation Midnight Hammer ay kinabibilangan ng 125 US aircraft, kasama na dyan ang pitong B-2 Spirit bomber na lumipad mula sa Whiteman Air Force Base dito sa Missouri patungong Iran. Ang isa pang grupo ng mga B-2 bomber ay lumipad sa kanluran sa ibabaw po ng Pasipiko upang kumilos bilang mga decoy na pinapalabas na magtutungo lang sa US base na dyan sa Guam.
Wow.
Samantala sa ating pong mga kaibigan dyan sa Pentagon, maliban po sa B-2 bombers, may pinapakita silang mga fighter jets, refueling planes at surveillance aircraft. Mahigit sa 75 precision guided weapons ang ginamit sa pag-atake at ang pinakamatindi dito, Kuya Angel at Cheska, ay ibinagsak ang dalawang bunker buster na mayroong 30,000 pounds. Ito yung tinatawag na bunker buster na bomb na talaga ng napakalakas, na bomba. Ito yung tinatawag na GBU 57 Massive Ordnance Penetrators. Sa kabuuan, 14 na MOP ang ibinaba sa mga target sa Fordo at Natanz. Samantala, may pinakawalan din ng mga Tomahawk missiles na tumama sa target sa lugar po ng Isfahan matapos na bumagsak sa yung main bomb. Hindi na-detect, Kuya Angel at Cheska, ng Iranian military ang operations, kaya nagtagumpay ang nasabing operasyon.
Joyjon, yung binabanggit mong B-2 bombers, all the way from anong estado nang galing?
Missouri. Missouri.
Wow! Galing pa ng Missouri, bumiyahe papuntang Middle East.
Yes. Dapat sana ay hindi na sila lilipad pa. Pero ang kagandahan dito ay nagre-refuel po sila sa taas.
Oo nga, himpapawid.
So, Sa himpapawid. Kaya nagkakaroon sila ng mahabang lipad.
Wow.
At walang nakaka-detect ng mga bansa habang sila ay papunta dyan sa Iran.
Hindi lang yun. At saka sabi mo nga, 125 air assets yung ginamit.
Tama ka, Kuya Angel. Yun ang mga binanggit sa akin ng ating mga kaibigan dyan sa Pentagon.
Wow. Sige. Pero ang entry sa papuntang US, papasok ng US, wala pa namang restriction sa California?
Angel, hanggang sa mga oras na ito. Pero anytime now, ay, baka maaring mayroon tayong mga updates na mangyayari dyan. Pero hindi ko lang po muna babanggitin. Baka masunog po ang ating balita.
Ah, sige. Okay, sige. Anyway, balikan mo kami, Jojon, ha. Napaka-importante yan, lalong-lalo na sa mga kababayan natin na may nakaschedule na biyahe papuntang Amerika.
Yun, oo.
Thank you, Jojon.